Ito mga black power, oh. Black power, impeccable, white. Meron siyang mix of ano, white. Mga tol, ang ganda oh. Ay, ang ganda nila. Tinitingnan-tingnan niya ako. Sino kaya tong lalaki na to? Baliw. African Black Eagle, oh. Ang bait eh, no?
Tama nga.
Nice, nice, nice. Angas. Opal bar, white bar. Ganda. Ito rin, ay, ito ang white bar. Ito ang white bar, mga tol. Pormahan natin, yan. Jansen's White Bandit. Nice. Angas. Oh, parang silverish nga sila eh. Ayun, oh. Gaganda, gaganda. Kahit saan ko itutok, maganda eh. Kasi pare-pareho sila eh. Pero ito, Borga, oh. Borga na may kliyento ka. Ayan, oh. Siguro yan yung pinaka-alpha dito. Tapos ayun, ayun. Medyo matapang yung pagka-gray, ano niya, pagka-gray niya. Or silver. Ayun, oh. Ito, mga blue bar sila mga tol, pero huwag yung mamaliitin. Kung regular lang sila sa kulay ng mundo ng mga kalapate, eh yung features naman nila eh pang rare talaga. Tingnan nyo, may crest yan, oh. May palong yan, tol. Ito, to. Medyo matulis yan, oh. Medyo matulis yung pagkakapalong nito mga tol, oh. Astig, boy. German inbrek. Ito pala yung malulupit eh, mga inbrek eh. Ganda nito. Solid nito. Yo, what is up mga kalapatids? Master Trecky Loft here, nagbabalik para sa isa na namang malupit na Kalapate Vlogs. And for today's video mga dre, ito na yung pangatlong video ko dito sa Bio Pigeon. So, kada isang hilera, binibidyohan natin at pinapakita natin yung mga kalapate. I-check nyo yung dalawang episode kung gusto nyo. Pero ito, pangatlong vlog natin for today's video. Susulitin natin yung pagdayo natin dito sa Sucat Parañaque. Dahil nanggaling pa tayo sa Pampanga, eh kailangan mabidyohan natin lahat yan at maipakita natin yung ganda at lulupit. Yung ganda at lulupit ng mga kalapate rito sa Bio Pigeon at may mga nakakabaliw na ano, nakakabaliw na kulay at mga linyada. I-check na natin mga tol, huwag na natin pahabain. Yung intro, pakita na agad natin. Let's go! Ito mga black power, oh. Black power, impeccable, white. Ayos ah. May mga ganun-ganun pa eh, no? Ayan. So dito, nag-vlog na ako dyan. Inisan diretso ko yung ano na yan, hilera na yan. So dito naman, ang gaganda ng pagkaka-black nila. Yun nga lang, hindi siya pure, pure black. Meron siyang mix of ano, white. Mga tol, ang ganda oh. Ang ganda nila.
Ang ganda nila pag marami.
Oo, tsaka ang kikintab ng pagkaka-black nila. Ito oh.
Tinitingnan-tingnan niya ako. Sino kaya tong lalaki na to? Baliw.
Ang gulo mo naman. Ano ka ba?
Ayan. So ito yung mga yearlings mga dre. African Black Eagle, oh.
Hindi na ito, black na black sarap.
Nasaan? Oh, ito. Ito, black na black mga tol, oh. So ayan po yung mga black series, eh, no? African Black Eagle. Mga tol. Tapos dito, oh, ano naman linyada to? Ito siya.
Fasting. Ay,
Huyskens Van Riel. So parang to cross. Parang cross siya. Yan. So para lang sa impormasyon nyo guys. Ako po ay newbie. So kung crossbreed ba to? Ay crossline ba to? Ayan, pinag-cross ba yan? Not sure. Paki-comment na lang mga tol. Mga ka-newbie. Eh, ang bait eh, no?
tama na. Scream ko yata.
Ang ganda ng kulay niya, in fairness ha. Lumapit lang sa'yo. Bumabara ako, barakuhan sila. Ito, hen to. Hen yan. Tapos dito guys yung mga crested. Ayan, sa likuran ko yung mga crested. Mamaya na yan. O baka last episode na yan mga dre. I-vlog muna natin itong isang hilera na yan mga tol. Akala ko talaga may tao dun. Ayun no, akala ko may tao nakabantay. Visit na yan. So ito mga African Black, ay hindi. Andre Lightire. Ano daw?
Ang hirap.
Ay, mga black din siya, tol. Ito black na black oh. Black na black mga tol oh. Nice, nice, nice. Angas. Score na kayo dito guys. Mga panimulaan nyo, pang breeder. Breeder age na yung mga yan. Pwede na yan. Yan. Pero dito naman sa ano, sa Pigeon Condo, sa mga yearling section, eh mga possible possible lang. For example, possible hen, possible cock, ganun lang. Ito rin ang mga black and white. Ano nga ba to? Ah, Lucien Bastin. Lucien Bastin. Angas, oh. Dito mga black and white din. Ayan mga tol, oh, black and white din. Ito, ganda nito, oh. Ganda na pagkakagrisel nito, sa ulo lang. Pure black pero sa ulo may grisel. Tindi, tindi. Nice, nice. Naiputan pa yung isa, oh. Jackpot, oh. Naiputan pa sa likod nga. Naiputan sa likod nga ni. Tapos dito may mga mix na.
Parang crested yata tong isa, oh. Check nyo guys, oh. Parang crested siya. Hintayin natin umikot yung ulo. <laughs> Pinaikot yung ulo eh, no? Parang crested siya. Ay na, ayaw man. Ayaw na humarap. O na ano lang, nabugbog lang. Nabugbog lang siguro. Ito, merong ano. Ano ba to? Ah, medyo agila lang siya. Uy, meron pala dito. Uy, ba't di ka naman nagsasabing may... Andiyan ka pala, tol. Ito, burgo. Burga pero ang liit ng ulo.
Parang babae.
Ayan. So, ito naman ay Janssen. Ah, Janssen. Ayan.
Ah,
So, yung imported talaga at original na Janssen ay Janssen lang talaga siya. Wala siyang Janssen Relax. As I've mentioned do sa aking previous video na yung Janssen Relax na kilala natin ngayon ay pinasikat ni Master Ex Machina, no mga tol. At kung hindi ako nagkakamali mga tol, eh, si Master Ex Machina ay nakabili ng Janssen sa isang imported na tao at yung apelyido nun ay Relax. Kaya naman nung napalahi niya, eh, pinauso niya na Janssen Relax with the signature of yung kulay niya na blue bar tapos puti yung ulo, puti yung pakpak mga tol. Correct me if I'm wrong kasi bago-bago pa lang ako nanonood kay Ex Machina eh. Yan. Pero nung nag-umpisa ako magkalapate eh, talagang yan na yung mga pinapanood ko yan. Tsaka si 5 TV, shoutout kay 5 TV. Ito ganda oh.
kulay ba yun eh?
Ganda ng pagkakasadel oh. Ano yun?
Ay, no, yung nandito niya.
Saan? Ito. Yung malaki.
Mm.
Yung malaking dibdib.
Mm.
Powder yata ito yo.
Dilaw ba yun? O yellow, no?
Parang yellowish, orange.
Kulit eh.
Kulit ba tol?
Kala ko,
Ang daming magagandang kulay. Kaya guys, pag pumunta kayo dito, total, malaya kayo makapili ng mga bloodline. Kaya pumili na rin kayo ng mga gusto nyong kulay. Ano yan, pupunta kayo dito sa Bio Pigeon. Napakarami niyong pagpipilian tapos magsesettle kayo sa ano, sa blue bar.
wala naman.
Huwag naman ganun, tol. Pero syempre, decision nyo pa rin yan. Ayan, oh. Parang may edad na to. Breeder na talaga to. Laki na ulo, lalaki, ano.
Laki nila.
Ito naman, mga black check. Black check, T-check. Ayan, oh. Tara, pusit tayo dito. Ay, ito, magaganda. Mga saddle talaga yata ito, oh. Selected. Alloy special bout.
Ay, ganda oh. May pagka-opal yung bar niya. Opal bar ba tawag dito? Ayan, tingnan nyo. May pagka-opal yung bar niya. Oh. Ikutan natin. Ito rin. Opal bar, white bar. Ganda. Ito rin, ay, ito ang white bar. Ito ang white bar mga tol. Formahan natin. Ayan. White bar mga tol, oh. Wala, umalis na. Gaganda. White bar, oh. Mga saddle dito. Siguro mix na to, mix. Mga ano, mga pinili. Mga piling-pili. Ayan. So ito, mga white bandit. Jansen's White Bandit. Nice. Angas. Ito, konti lang yun dito. Siguro mabili to, yung mga ganito.
Tapos sila silver na.
Oh, parang silverish nga sila eh. Ayun oh. Gaganda, gaganda. Kahit saan ko itutok, maganda eh. Kasi pare-pareho sila eh. Pero ito, Borga oh. Borga na may kliyento ka. Ayan oh. Siguro yan yung pinaka-alpha dito. Tapos ayun, ayun. Medyo matapang yung pagka-gray ano niya, pagka-gray niya. For silver. Ayun oh. Nice. Tapos kung mapapansin nyo, iba-iba yung kulay ng ring nila. Siguro taon yan. Kasi yung sa akin kasi, yung kulay ng singsing no sa akin, green. Tapos isang 2024, isang 2025. So siguro itong orange, ito, naka-orange ring. Siguro itong orange, siguro mga 2023, I guess. So magandang pag-usapan yan dito sa ating comment section para meron tayong discussion, mga Andre. So dito naman, Lucien Bastin. Ah, mga black check lang din. Ah, hindi, black siya. Black talaga siya. Mga tol. Dito mga regular colors na lang din. Maurice Del Bar. Del Bar. Yan, Maurice Del Bar, Golden Grizzle.
Nagagandahan ka ba sa mga linyada, kulay at tindigan ng mga pinapakita kong kalapate dito sa Bio Pigeon? Kung gusto mong malaman ang mga presyo ng bawat kalapate ay mas mabuting mag-inquire direkta sa kanilang Facebook page para sa pinaka-updated promo and special offers. Huwag mo na rin kalimutang banggitin ang pangalan ng aking YouTube channel sa kanila para mas masaya.
Pero siguro outdated na tong karatula na to. Ayan mga tol, meron nag-iisang red doon, no? Ayo. Ay, di, meron din pala dito isa red.
Ano
Ayun o. Red. Tapos dito mga blue bar, yung mga hindi natin masyadong paborito, pero crested sila. Ito na yata yung tinatawag na crested. Eh, no?
Mm.
Hari ng pigeon with the crown. Crest. Kakaiba talaga ito. Ito, mga blue bar sila mga tol, pero huwag yung mamaliitin. Kung regular lang sila sa kulay ng mundo ng mga kalapate, eh yung features naman nila eh pang rare talaga. Tingnan nyo, may crest yan, oh. May palong yan, tol. Ito, to. Medyo matulis yan, oh. Medyo matulis yung pagkakapalong nito, mga tol, oh. Astig, boy. Diba? Astig yan, oh. Mga crested sila, oh. Ba't ito wala?
Ba't wala naman?
Ba't ito wala? Oo nga, eh. Ayan, oh. Astig yan, mga tol.
Naligo ko, guys.
Ayan. Parang Goku, no?
Hmm.
Ito. Mga namumula. Ito naman.
White na?
Ah, German. Ah, German. German in break. Ito pala yung malulupit eh. Mga in break eh.
Masarap kaya?
Shoutout Master Pogi at saka shoutout kay Reggie Cruz, Loaf and Avery. Yun yung mga kilala kong malulupit na may Hermine in break eh. Ito, ang ganda nito. Ang ganda nito. Promise oh. Solid nito guys. Parang inaiputan pa yata ako sa paa. Parang may nakita akong tumalsik sa akin. Ito yung kainan nila.
Loft visit! Loft visit! Loft visit! Sa wakas makakapag-loft visit tayo.
Nag-aalaga ka rin ba ng kalapate at gusto mo na ma-featured ang loft mo sa aking YouTube channel? Good news! Dahil may pagkakataon ka para ipakita sa mundo ang mga alaga mong kalapate at ang passion mo sa pag-aalaga mo sa kanila. I-message mo lang ako sa aking FB page at pag-usapan natin kung paano gagawin ang loft visit vlogs sa lugar ninyo.
Loft visit! Loft visit! Loft visit! Sa wakas makakapag-loft visit tayo.
Pinakialaman eh, no?
Mm.
Integra yata pinapakain sa kanila. Ganda nito. Solid nito. Ispatan natin yan ha. Tandaan natin yan. Pupunta muna tayo sa mga YB. Pero, so ayan ng isang hilera mga tol. Pangatlong vlog na natin to for today's video. Tayo ay dumayo mula Pampanga hanggang dito sa Sucat Parañaque mga tol. At meron pa tayong isa pang bablagan dito sa Pigeon Condo sa section ng mga yearlings mga tol. Oh, okay. So eto nasa likuran ko, ito yung huli nating bablagan. Ayan. Bablagan natin yan and then pupunta na tayo dun sa mga YB section. Pero for now, hanggang dito na lang muna ang video na ito.
Like, comment, and subscribe. Hit the notification bell para sa mga susunod pang mga kalapate vlogs, mga dre. Maggagala tayo. Pupuntahan natin lahat ng posibleng mapagbilhan ng kalapate, mga dre. So sa mga bago pa lang dito sa aking channel, eh, nagpupunta po ako sa mga tindahan ng mga kalapate. At isa na nga dito yung eto, Bio Pigeon. May mga pet tiangge din, may mga pet shop, mga ganun, mga budget meal. Pero ito, final boss ng mga kalapate. See you sa next video, mga tol.